Nilait, hinusgahan, pinagtawanan. Yan ang dahil lang sa isang maling paratang. Yan ang naranasan ni Franz Angelo Dizon, ang makulong sa krimen na hindi naman daw niya ginawa. Pero tulad ng sabi ng iba, you can never put a good man down, at dahil sa tiwala sa Maykapal, ang kwento niya nag-iba at naging inspirasyon pa siya sa nakakarami. Paano nangyari na naging preso noon, pulis na ngayon?
Hindi mahalaga ang pangit na simula o ang struggle mo sa gitna, pero ang mahalaga ay kung paano mo to inayos sa dulo.
Ang bangungot ng kanyang madilim na nakaraan ay tila multo na sa kanya, ay paulit-ulit na dumadalaw. Isang nakakatromang pangyayari kasi sa kanyang buhay ang kailanman hindi raw niya malilimutan. Pero ito rin ang naging daan para siya'y tawaging pambansang patrolman. Siya si Franz Angelo Dizon ng Manila Police District. Idolo ng mga kabataan at inaasahan ng karamihan. Ang mamang pulis ng Sampaloc, Maynila. Pero bago pa man naging isang ganap na alagad ng batas si Sir Franz, isa daw siyang tipikal na binatilyong pasaway na taga Maynila.
Umaalis ako ng uh, umaga, ng liwanag, uwi ako liwanag na rin.
Kasama ba yung mga tropa natin?
Happy-go-lucky ako nun, talagang wala ko iniisip kung ano mangyayari sa akin bukas. Basta masaya, go ako.
Malayo sa kaseryosohan noon si Franz dahil puro pasarap lang ang kanyang alam. Walang paki kahit mapabayaan ang kanyang pag-aaral. Umiikot lang sa barkada at bola ng basketball ang kanyang buhay. Sa husay sa paglalaro at angking karisma, hindi nakapagtataka, marami ding mga babae ang sa kanya'y humahanga.
Noon, walang iniisip yan eh. Puro ano, puro good times. Minsan hindi uuwi. Ah, inom, ganun. Yan lang lagi ginagawa niya. Wala siyang niisip. Pag-aaral niya, pabaya.
Sa galing makisama ni Franz sa mga kaibigan, kahit saan man basta nandoon ang buong barkadahan, siguradong hindi siya lumiliban. Pero isang gabi pala ang nakatakda na magpapabago at magdadala sa kanya sa sitwasyong ni sa kanyang hinagap ay hindi niya inakalang kanyang mararanasan. Habang nagkakasiyahan at abala ang lahat sa kwentuhan at inuman, may mga planado na palang patibong at pansariling kagustuhan ang sa kanya'y inuumang. Dalawang menor de edad ang nooy katabi niya at nakikipagkaibigan. Sa bawat titig, sulyap at kilos ng mga babae. Pansin ito lahat ng kanyang kaibigan na si Jo Marie.
Sa pagkakataong iyon, nagdesisyon na si Franz na umalis at iwasan ang hindi magandang kutob na kanyang nararamdaman noon.
Na sobrang saya, hindi ko na alam kung sino-sino yung mga nasa harap ko, iba-ibang tao na, hindi ko na close. So nagkaroon ng kasiyahan, ng inuman. Uh, then kinabukasan, ayun na.
Inakala nilang gabing puno dapat ng kasiyahan at magandang pagkakaibigan, mauuwi pala sa matinding kontrobersya at malaking kahihiyan.
Sir! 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 Ano, ano yun, sir? Wala akong kasalanan. Meron. Ano, ano yun, sir? Wala akong kasalanan.
Dinampot ng mga operatiba si Franz at kanyang kaibigang si Jo Marie.
Tatlong lalaki nang pusasan ng mga pulis Maynila nitong Biyernes ng gabi. Hinuli sila dahil sa umano'y pag-rape sa dalawang dalagita. Base sa invest
Ayun, gumuho yung mundo ko. Akala ko hindi ko na ma-achieve yung uh, pangarap ko nga magandang buhay, yung uh, pinoproject kong sarili ko after uh, ten years, ganun. Kasi, syempre, hindi naman biro yung kaso na yun eh. Diba? Uh, reclusion perpetua ang, uh, kapal, ang ano nun, ang uh, karampatang parusa. So, ang inisip ko, mabubulok na ako sa kulungan. Paano na ako? Wala na. Tapos na.
Ang gabi na po yung nagsaya po kami, pero kinabukasan, may kaso na kami na kinaharap. Sobrang nagulat po kami talaga. Talagang wala kaming alam, mamamatay lang po ng papa ko noon eh. Tapos rape pa na rape naman.
Kalaboso ang dalawa matapos maipresenta sa nooy Regional Director ng N C R P O, General Guillermo Eleazar. Walang awang nilait, kinondena at pinagtawanan si Franz at Jo Marie ng karamihan. Damay pati kani-kanilang mga pamilya.
Nung nakulong siya, sobra yung bigat na naramdaman namin.
At sa kanyang pagkakakulong ay dito na pumasok sa isip ni Franz. Ano ba ang kanyang naging kasalanan para ito ay kanyang pagdusahan? Bakit ang kapalit ay ang kanyang pangarap at maganda sanang kinabukasan?
Ang sakit na na inhusgahan ka na wala na to, tap- wala na to, katapusan mo na. Rapist ka. Na ginajudge ka ng tao na masamang tao, dapat mamatay ka na. Dapat bitayin ka. Dapat sa'yo mabulok sa kulungan. Ang sakit nun. Hindi ko naman deserve to eh.
Sa kasong kinakaharap ni Franz, paano siya muling makakabangon? May pag-asa pa bang maitama ang maling paratang? Ano ang magiging kapalaran ng binata sa kulungan? Malalaman na yan lahat mamaya sa pagbabalik ng Rated Korina. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. Glupaco Soap.
Ang dating masayahin at palakaibigang binata na si Franz, binago sa isang iglap ng maling paratang.
Hinuli sila dahil sa umano'y pag-rape sa dalawang dalagita.
At sa loob ng halos isang buwang pagkakakulong, walang gabing dumaan na hindi niya isinigaw sa kanyang isipan, "Wala akong kasalanan."
Sasabi ko lang, you can never put a good man down. Diba? Kasi in the end, justice will prevail.
Walang sapat na ebidensya at tila na konsyensya ang mga nagsampa ng kaso sa kanya. Ito ang naging dahilan para lumabas ang katotohanang inosente nga si Franz. Napawalang bisa ang krimen na inakusa sa binata.
Ma, tatag.
Walang pagsidla ng kaligayahan kanyang naramdaman dahil sa kalayaang kanyang muling naranasan.
Nakakulong siya, parang yung hindi na kami makakita ng liwanag. Sobrang ginawa sa amin ng Panginoon. Hanggang ngayon, humingi pa rin kami ng pasasalamat. Habang buhay talaga.
Sa pagkakataong iyon, hindi nakalimutan ni Franz magpunta sa bahay dalanginan para doon ay magpasalamat sa pangalawang pagkakataong ibinigay sa kanya ng Maykapal. Dito na rin ipinangako ni Franz na babaguhin niya ang lahat at itatama ang mga mali sa kanyang sarili.
Nung nasa loob ako ng kulungan, talagang puro iyak ang ginawa ko. Pero naisip ko na kahit mag-iiyak ako dito, andito na ako. Pinagpasa Diyos ko na lang lahat, nagpuro dasal. Walang oras na hindi ko tinawag si Lord. Doon ko naisip na pag ako nakalabas dito, magbabagong buhay na ako.
Inalis ni Franz ang lahat ng galit at natutong magpatawad. Inihinto ang kanyang pagiging happy-go-lucky at hinarap ng seryoso ang kanyang pag-aaral dahil handa na siyang abutin ang pangarap na maglilingkod sa bayan. Matapos ang dalawang taong pagte-training, ang dating nakulong, inapi at hinusgahan ng lipunan, isa na ngayong ganap na alagad ng batas. Isa na siyang pulis. Ang kanya namang kaibigan na naging kanya ring kakosa, pinagbuti rin ang homeschooling at ngayon ay gagraduate na.
Mas makabuluhan ngayon yung pagpupulis ko eh, kumpara nung pinapangarap ko pa lang. Kasi uh, ngayon pulis na ako, mas nag-iisip na ako ng tama at mali. Kung tama ba itong ginagawa ko, kasi na-experience ko na makulong eh. Mas nakatulong to sa pagpupulis ko, na mas magagampanan ko ng mabuti at maayos yung trabaho ko nang wala akong inaargabyadong tao.
Sinimulan na rin niyang maging isang mabuting anak at kung dati puro pansarili ang kanyang inaatupag, ngayon malasakit na sa kapwa at maging mabuting ehemplo para sa mga bata ang kanyang pinagkakaabalahan.
Dahil sa kanyang pagkakakulong, isang business ang pilit niyang itinayo. Hindi para sa sariling kapakanan, kundi para maging daan para tumulong sa mga tulad niyang nakulong at pinagkaitan ng pagkakataong muling ituloy ang magandang buhay. Sila ang mga dating bilanggo na nagkamali pero gustong bumawi. Si Jason na isang dating holdupper at murderer. Si Jomel, nalulung lang naman sa droga noon. At si Joseph na dating halang din ng kaluluwa.
Kaya papasalamat po kay Sir Franz. Binigyan niya po kami ng panibagong buhay.
Sa malasakit ni Franz sa mga taong akala ng iba'y patapon na, marami ang humanga sa kanya.
Yung tiwala na binigay niya doon sa dati niyang mga kakosa, siya yung nagsasabi sa amin, mabigyan mo sila ng pagkakataon na mabigyan din ng chance, yung tiwala mabalik din.
Sa only good deeds ni Franz, inspirasyon siya ng karamihan. Instant celebrity na nga rin siya. Kaliwat kanan ang nagpapapicture dahil lodi na siya ng masa.
Makakaasa kayo na gagawin ko yung trabaho ko ng ah, kung ano yung gagawin ko yung nararapat, gagawin ko yung tama.
Patunay ang kwento ni Sir Franz Angelo Dizon na hanggat may buhay, may pag-asa. Dahil sa huli, hindi kayang takpan ng kahit anong kasinungalingan ang tunay na kulay ng ating kalooban. Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!